Huwag ipagsawalang bahala ang mga paalalang ito. Tandaan, drop, cover at hold para sa ating kaligtasan. Ako po si Zeus Valdez ng Abante Sports Now.
Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang isyu sa bansa, mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan dito sa Abante Radyo. Ang tandem na makakasama niyo tuwing umaga, si Rocky Ignacio at Eli Saludar. Kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa, huwag masyadong mataranta. Easy lang, easy lang sa Abante Radyo. Abante Radyo. Opinyong mahalaga sa bayan. Isyung dapat pag-usapan. Walang atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga. Walang Atrasan.
Abante, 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 abante!
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada,
Ang number one tabloid bilang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
Dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports Talk.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante, Abante Radyo Balita sa tanghali.
Ito ang Abante sa Tanghali, ang inyong kaabante Rocky Ignacio, 30 minutong balitaan ng DWAR 1494 Abante Radyo. Napapanood din tayo sa Sky Cable Channel 85 dahil ang number one tabloid, hindi lang radyo, TV na. Sa ating headlines, malakihang taas presyo sa gasolina at krudo nakaamba sa susunod na linggo. Mataas ang voter turnout bunga umano ng pagnanais sa mga Pilipino na marinig ang kanilang tinig ayon sa COMELEC.
Headline.
20 pesos ang bigas mabibili na rin sa loob ng PNP headquarters sa Campo Crame.
Headline.
Mahigit 200 milyong pisong halaga ng iligal na droga nasabat sa raids sa isang resort sa Bulacan.
Headline.
Balitang abroad, 13 katao sugatan nang araruhin ng sasakyan sa labas ng soccer stadium sa Spain. Sa palakasan, Pacquiao kinumpirma ang pagbabalik sa boxing ring matapos matalo sa senatorial race.
Headline. Headline.
Sa ating showbiz, Kapuso actor David Licauco binunyag na nag-audition noon sa PBB.
Headline. Headlines. Flash. Flash. Report. Report.
Food and Drug Administration may bago ng pinuno, umabante sa balita si Abante reporter Aileen Talipin.
Rocky, kinumpirma ng Malacanang ang appointment ni Attorney Paulo S. Teston bilang bagong Director General ng Food and Drug Administration. Si Attorney Teston ay Undersecretary ng Department of Health at pinalitan si Dr. Samuel Zacate. Wala namang ibinigay na detalye si Palace Press Officer Attorney Claire Castro kung bakit pinalitan si Dr. Zacate. Si Dr. Zacate ay personal physician ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at itinalaga sa FDA noong August 2023. Opisyal nang nanungkulan ngayon si Teston sa kanyang bagong posisyon bilang Director General ng FDA. Ako si Aileen Talibing, Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Flash. Flash. Report. Report. Abante Radyo Balita sa tanghali.
Muling nakaumang ang malakihang taas presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, inaasahan ang 95 centavos hanggang 1 peso and 40 centavo per liter sa gasolina, 1 peso and 50 centavos hanggang 2 pesos sa diesel at 1 peso 30 centavos hanggang 1 peso 40 centavos sa kerosene. Ang naturang pagtaas ay bunsod na rin umano ng kasunduan ng China at Amerika na bawasan ang reciprocal tariffs na ipinapataw sa kanilang mga produkto.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Ipinagmalaki ng Malacanang na ngayon lamang hindi nagkaroon ng failure of election sa katatapos ng halalan nito Lunes, Mayo 12. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na bagamat mayroong mahigit 1,000 lugar na maituturing na election areas of concern, hindi humantong sa failure of election ang alinman sa mga lugar na natukoy na mainit sa eleksyon. Ikinatuwa rin anya ng presidente ang mataas na bilang ng mga bumoto na indikasyon anya na nagtitiwala ang mga tao sa Marcos administration. Kaugnay naman sa mababa umanong turnout sa boto ng mga overseas Filipino workers, sinabi ni Castro na posibleng naging busy sa trabaho ang mga OFWs kaya hindi nakaboto.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Pinuri ng grupo ng mga election lawyers ang Commission on Elections sa COMELEC sa matiwasay, maayos at mabilis na midterm election sa bansa. Sinabi ng election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal na walang na disenfranchise, mabilis ang canvassing at maayos ang naging takbo ng halalan. Nagpasalamat naman si COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa lahat ng empleyado ng COMELEC, mga pulis at sundalo, mga guro na nagsilbing Board of Election Inspectors, mga citizen arms, media at sa lahat ng Pilipino na malaki ang naiambag para makamit ang maayos at mapayapang eleksyon. Umabot sa 82.2% ang voter turnout ngayong halalan na pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections sa Pilipinas.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Mahigit 200 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa raid sa isang resort sa Norzagaray, Bulacan itong Huwebes. Sa pagsalakay ng PDEA, timbog ang tatlong sospek na nahulihan ng aabot sa 30 kilo ng iligal na droga. Nagpanggap na buyer ang operatiba ng PDEA na bumili ng 2 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 13 million pesos mula sa suspect na kinilala lamang sa pangalang Jessie Cristina at JB. Nakumpiska pa sa mga ito ang nasa 28 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng tinatayang 109 90 million pesos.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
COMELEC pinagsusumite ang mga council ng mga party list ng position paper kaugnay sa issue kung 63 o 64 ang uupong party list representatives. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Iginiit ng isang party list group na 64 at hindi 63 ang pwesto para sa party list sa Kongreso. Sa sesyon ng National Board of Canvassers kagabi, sinabi ng legal counsel ng isang party list group na dapat ay 64 ang pwesto sa Kamara para sa party list.
Definitely all of these things will be considered so that everybody will be heard on this particular issue. So you are right, whether it's 64 or 63, then that is an issue. And whoever should be entitled to 3, that is an issue. And who should be entitled to 2 or who should be entitled to 1 seat or no seat at all, that is very important also.
Yan ang pahayag ni Attorney George Erwin Garcia matapos nga sabihin ni Attorney Carlo Domondon na 64 yung kailangan ng mga numero ng mga kailangang party list na uupo sa Kongreso. Pinagsusumite ni Chairman Garcia ang mga party list group ng kanilang position paper kung dapat bang 64 o 63 ang pwesto. Kabilang na rin sa position paper na isusumite ang argumento kung sino ang entitled para sa tatlo o dalawang pwesto. Binigyan ang mga party list group ng hanggang ngayong tanghali para magsumite ng kanilang position paper bago desisyonan ng Commission on Elections ang nasabing mga issue. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Nakumpiska ng National Bureau of Investigation o NBI ang nasa mahigit 55 milyong pisong halaga ng peking luxury items sa serye na operasyon sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Kasunod ito ng reklamo mula sa abogado ng kilalang brand gaya ng Oakley, Gucci at YSL sa raid sa isang online store sa Parañaque. Tumambad sa otoridad ang nasa 1,000 mga produkto na may markang Oakley na nagkakahalaga ng 3.55 million pesos. Sinundan ito ng raid sa isang bodega sa Binondo sa Maynila at Malabon City kung saan nakumpiska may 1,000 pekeng mga bag at sapatos taglay ang luxury brand.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Ilang motor riders nagtipon-tipon sa tapat ng LTFRB sa Quezon City upang ipanawagang aksyonan na ang kanilang motion for reconsideration upang maprotektahan ang hanap buhay na higit sa 14,000 riders. Umabante sa balita si Abante reporter Jazz Ignacio.
Sabong.
Rocky, nagtipon-tipon sa tapat ng tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga pinuno at miyembro ng Motorcycle Taxi Community Alliance ng isang kilalang MC Taxi Ride Hailing App. Ito ay upang ipanawagan na huwag nang ipagpatuloy ang memorandum order ng LTFRB na siyang nakakaapekto sa 14,000 hanap buhay ng mga ito. Ayon kay Romeo Maglunsod, presidente ng Move It Community Alliance of the Philippines, patuloy pa rin anyang nakabinbin ang motion for reconsideration ng kanilang management. Hinihiling ng grupo na agad itong aksyonan ng LTFRB at Department of Transportation upang maprotektahan ang hanap buhay ng 14,000 mga riders. Matatandaan na sa memorandum order ng LTFRB, binawasan ng LTFRB ang rider stock nito sa Metro Manila at pinapasuspindi rin nito ang operasyon ng MC Taxi sa Cebu at Cagayan de Oro. Naglabas naman ng pahayag noon si DOTR Secretary Vince Dizon at sinabi nitong status quo muna at hindi na muna ipapatupad ang desisyon ng LTFRB habang pinag-aaralan pa niya ang motion for reconsideration ng Move It. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
COMELEC nagpaliwanag sa naobserbahang inaccuracies ng PPCRV sa voting data. Umabante sa balita si BNC reporter Andrea Salve.
Natanggap na ng PPCRV ang paliwanag ng COMELEC sa napansing inaccuracies o hindi pagkakatugma-tugma sa voting data na lumabas sa website ng poll body. Sa isang mensahe mula kay COMELEC Director Esther Villaflor Rojas, nilinaw nitong nagkaroon lamang ng misunderstanding sa basehan ng valid ballot. Imbis kasi na bilang ito ng mga balotang aktwal na ipinasok sa ballot box, bilang ng scanned ballots ang nailagay sa data cells kung saan kasama na nga ang mga rejected at returned ballots. Ito ang dahilan kung bakit mas marami umano ang nailagay na bilang ng mga balota kung ikukumpara sa bilang naman ng mga bumoto. Kahapon nga ay dumulog ang PPCRV sa COMELEC matapos mapansin ang ganitong mga senaryo sa ilang polling precinct sa mga lungsod ng Zamboanga at Dumaguete. Walang eksaktong bilang na ibinigay ang PPCRV kung ilang presinto ang involved dito, pero anila nalinawan na sila sa sagot ng COMELEC at kinukonsidera na itong case closed. Para sa Abante Radyo, Andrea Salve, Bilyonaryo News Channel.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Mabibili na ang 20 pesos sa per kilong bigas sa Philippine National Police Headquarters simula ngayong araw. Ayon sa kawani ng Department of Agriculture, inisyal na 10 sako ng bigas ang dumating sa kadiwa ng Pangulo sa Kampo Crame ngayong Biyernes. Para ito sa priority sector o mga vulnerable na grupo gaya ng senior citizen, persons with disability, buntis at solo parent. Samantala, kahit hindi ka empleyado ng PNP, maaari silang pumasok sa kampo para bumili ng murang bigas. Bukod sa 20 pesos na per kilo na bigas, ay tuloy naman ang bentahan ng murang gulay sa Kadiwa sa Kampo Crame tuwing Biyernes.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Ang Abante Radyo ay hindi lang po napapanood sa Sky Cable Channel 85, napapanood din tayo sa Converge at sa social media sa YouTube, Facebook at TikTok. Kaya mag-subscribe na. Magbabalik ang Abante sa Tanghali.
Ang Pilipinas ay kabilang sa tinatawag na Pacific Ring of Fire na palagiang nakakaranas ng lindol. Nakapaloob dito ang mga aktibo at underwater volcanoes sa mundo. Drop, cover, hold on. Ito ang mga dapat gawin kapag nagkaroon ng malakas na lindol.
Paliwanag ko lang po bakit drop. Ito po ang posisyon para makaiwas at hindi tamaan ng anumang bumabagsak na bagay katulad na lang ng cabinet. Cover, hindi po dapat manatili sa hindi ligtas na lugar. Gamitin ang isang kamay para i-cover ang ulo o leeg bilang proteksyon. Kailangan magtago sa ilalim ng matibay na mesa o dingding. Hold on, humawak ng mabuti habang nasa ilalim ng mesa o habang hindi pa tumitigil ang lindol. Gawin na rin po nating habit na alamin kung nasaan ang mga exit point sa pinupuntahang building o kahit sa mga mall sakaling magkaroon ng emergency katulad ng lindol. Kaya naman mga kaabante, huwag ipagsawalang bahala ang mga paalalang ito. Tandaan, drop, cover at hold para sa ating kaligtasan. Ako po si Zeus Valdez ng Abante Sports Now.
Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita. Abante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante, Abante Radyo Balita sa tanghali.
Naglabas na ng Notice of Termination ng Department of Transportation laban sa contractor ng Common Station Project. Layo ng proyekto na pagdugtungin ng LRT-1, MRT-3 at MRT-7, pero bigo umano ang contractor na BF Corporation at Foresight Development and Surveying Company na tapusin ito sa takdang petsa. Sa abiso ng DOTRA, kinatwiran nito ang umano'y excessive construction delays sa nasabing proyekto na nagsimula noong pang 2009. Sinabi ni Secretary Vince Dizon na ang susunod nilang hakbang ay mapabilis ang construction ng proyekto alinsunod sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na mapagaan at mapabilis ang biyahe ng mga commuter.
Abante Radyo Balita sa tanghali.
Nakalabas na ng detention facility ang driver ng sasakyan na bumangga sa entrance area ng Ninoy Aquino International Airport matapos makapagpiyansa.
Ayon kay Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines, nakapagpiyansa ng 100,000 piso ang 47 years old na driver dahil sa kasong reckless imprudence resulting in double homicide, multiple serious physical injuries at damage to property. <clears throat> Kinumpirma rin ng PNP Aviation Security Group na siyang humawak sa investigasyon ang paglaya ng driver. Matatandaang nasawi ang isang 4 na taong gulang na batang babae at 29 na taong gulang na lalaki matapos salpukin ng SUV sa departure entrance ng NAIA Terminal 1.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Nakatakdang dumating ang mga na-cremate na labi ng dalawang overseas Filipino workers sa Negros Oriental sa susunod na linggo matapos masawi sa isang malakas na lindol sa Myanmar noong Marso. Inaasahan na darating ang labi ng Negrense couple na sina Edsil Jess at Alexis Gail Adalid sa Dumaguete Sibulan Airport sa May 24 at dadalhin sa Bais City para iburol. Ayon sa ina ni Edsil, bumiyahe ang kapatid nito para kunin ang mga gamit ng nasawing OFW. Ang mga nasawing OFW ay mga guro sa Mandalay International School of Acumen sa Myanmar at nangungupahan sila sa ikasyam na palapag ng Building D ng Sky Villa nang bumagsak ng lumindol. Nakatakda namang ilibing ang dalawang magkasintahan sa Hunyo.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Most wanted sa kasong robbery snatching, sinilbihan ng warrant sa Bilibid. Umaabante sa balita si Abante reporter Chirk Balagtas.
Isang most wanted person na sangkot sa kasong robbery snatching ang sinilbihan ng warrant of arrest ng mga tauhan ng Navotas City Police Station kahapon sa Bureau of Corrections Maximum Security Camp sa Muntinlupa City. Alas 5:40 ng hapon nang ikinasa ng Warrant and Subpoena Section ng NCPS ang nasabing operasyon. Inilabas ang warrant ni Honorable Judge Emmanuel D. Laurea ng RTC Branch 169 ng Malabon City na walang inirekomendang piyansa. Kasalukuyang nakakulong ang akusado sa Bilibid dahil sa paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngayon ay kasalukuyang inaayos ang dokumentasyon ng pagbabalik ng warrant sa korte. Ako si Check Balagtas ng Abante Radyo Balita, mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
COMELEC Chairman binigyan ng 85% na grado ng buong COMELEC sa performance nito sa midterm elections. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Na may mga kailangan pang i-improve sa automated elections sa bansa. May mga nakita rin anya na mga pagkukulang na dapat nilang ma-improve sa susunod na eleksyon. Ang parliamentary election ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na isasagawa sa Oktubre. Pero sa pangkalahatan, binigyan ni Chairman Garcia ng 85% ang COMELEC sa naging performance nito nitong midterm election. Isa niya sa kailangan na ma-improve ang pagboto ng mga PWD at senior citizen. May mga window for improvement pa naman niya na magagawa naman nila ng paraan. Pagkatapos anya ng proklamasyon ng mga nanalong senador at party list, ay pagtutuunan naman nila ng tuon ang eleksyon sa BARMM. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Tatlong lalaki mula sa Calatagan, Batangas at ang apat na araw nang nawawala at hindi makontak ng kanilang pamilya matapos mag-deliver ng nasa 20 buhay na kambing sa barangay Lintangan, Mamasapano, Maguindanao. Kinilala ang mga nawawala na sina John Luis Olarte, 22 taong gulang, at ang pinsan niyang si Jerry Olarte, 31 taong gulang, parehong taga Barangay 3 Calatagan, at si Ronald Alumno, taga Barangay Encarnacion na umalis sa Calatagan sakay ng kanilang delivery vehicle na isang kulay puting L300 van na may plakang TBI 8267 noong Mayo 6. Ayon sa isa sa kapatid na nawawala, huli niya itong nakausap Martes ng gabi at sinabing paalis sila patungo ng Davao matapos ang unang delivery sa Mamasapano. Nitong Miyerkules, nagpost pa umano sa kanyang Facebook account si Luis at sinabing sila'y ligtas at nadisgrasya lang sa Arakan, North Cotabato. Pinagdududahan ng pamilyang nasabing post at sinabing hindi si Luis ang naglagay nito dahil simula noon na hindi na sumasagot at hindi na rin nagri-ring ang mga cellphone ng tatlo. Nitong Huwebes, nakipag-ugnayan na ang Calatagan Police sa Maguindanao PNP na ngayon ay nagpalabas na ng alerto sa buong probinsya upang matunton ang tatlong nawawala.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Anim na barangay sa Masbate na impluwensyahan ng NPA ayon sa DILG. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadia.
Nakitaan umano ng impluwensya ng mga rebeldeng New People's Army ang limang mga poblasyon barangays dito sa Masbate. Dahil dito ay kaagad na nagpatawag ng meeting online ang Department of the Interior and Local Government dito sa Masbate ngayong Mayo 16, 2025. Isa sa ilalim na ng ahensya sa PCVE o itong tinatawag na Preventing and Countering Violent Extremism ang mga poblasyon barangays ng Masbate City, partikular ang Dimasalang, Aroroy, Cataingan, San Jacinto sa Ticao Island at Esperanza. Samantalang kasama ring naimpluwensyahan ng rebeldeng grupo ang ilang malalayong barangay na kinabibilangan ng tatlo sa Uson, isa sa POV Corpus, apat sa Palanas, apat sa Mubo, isa sa Mandaon at isa sa bayan ng Balud.
Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita sa tanghali. Mga ganap sa labas ng Pinas, Balitang Abroad.
13 kataong sugatan matapos na araruhin ng isang sasakyan sa labas ng stadium sa Spain bago kung saan may soccer match ang FC Barcelona at RCD Espanyol. Ayon sa otoridad, nagdire-diretso ang puting sasakyan sa mga taong nasa labas ng RCD Espanyol Soccer Stadium sa Barcelona habang nagaganap ang laro. Dagdag pa ng pulisya, wala namang naging banta o panganib sa mga tao na nasa loob ng stadium. Lahat ng napuruhan ay minor injuries lamang at isinantabi ang posibleng pananadya sa insidente ayon kay Salvador Illa, Catalan Regional President. Matapos ang insidente, inaresto ng otoridad ang driver ng sasakyan.
Palakasang pangmalakasan, Balitang Sports.
Magbabalik sa ring ang Pinoy boxing champ Manny Pacquiao matapos ang kanyang pagkatalo sa Senate bid ng 2025 midterm elections. Kinumpirma mismo ng 46 anyos na sports icon na tatapusin niya ang kanyang 4 na taong retirement upang harapin si Mario Barrios para sa WBC welterweight title. Ayon sa ulat ng ESPN, nakatakdang ganapin ang kanilang laban sa July sa Las Vegas. Bago ang laban, kikilalanin si Pacquiao sa International Boxing Hall of Fame sa susunod na buwan. Huling lumaban si Pacquiao kontra kay Cuban Yordenis Ugas para sa WBA welterweight title noong August 21, 2021 sa Las Vegas, kung saan bigo siyang manalo via unanimous decision at 12-round decision.
Balitang Showbiz.
Ibinunyag ni David Licauco na sinubukan niya rin mag-audition sa Pinoy Big Brother noong 2015. Ikinuwento ito ng aktor ilang araw pagkatapos niyang lumabas sa PBB Celebrity Collab bilang house guest. Sa kanyang Instagram, inilahad niyang iba ang pakiramdam sa loob ng bahay ni Kuya na anyay may magic. Kasunod nito, nagpasalamat si David sa mga sumusuporta sa kanya, maging sa mga housemates na nakasama niya sa loob ng bahay ni Kuya. Nagpasalamat din siya sa mga housemates na nag-welcome sa kanya sa bahay at sa mga naging bonding nila. Sa dulo, may hirit pang fun fact si David Anya, isa siya sa pinili nitong unang buwan ng taon para maging housemate sa PBB.
Abante Radyo Balita sa tanghali.
Balikan na po natin ang naging ulo ng mga balita ngayong araw ng Biyernes a 16 ng Mayo 2025. Malakihang taas presyo sa gasolina at krudo nakaamba sa susunod na linggo. Mataas sa voter turnout bunga umano ng pagnanais ng mga Pilipino na marinig ang kanilang tinig ayon sa COMELEC. 20 pesos ang bigas mabibili na rin sa loob ng PNP headquarters sa Campo Crame. Mahigit 200 milyong pisong halaga ng iligal na droga nasabat sa raid sa isang resort sa Bulacan, libo-libong luxury brand na nagkakahalaga ng 55 milyong piso na kumpiska sa sunod-sunod na raid ng NBI. Para sa Abante sa Tanghali, ako si Rocky Ignacio, ang inyong kaabante.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.